Dito tayo ngayon sa church niya, laki oh. Ito lang yan sa Montreal. Makapagsimba muna at mabawas-bawasan yung ating mga kasalanan. Yan, sobrang taas. Akyat tayo ngayon, akyat. Taas niya, nakyatin ah. Yan, nandito na tayo sa, ayun, tanaw nga yung aeroplano dito eh, saka yung ano. Doon, akyat pa tayo, medyo mataas-taas pa. May isang ano pa, sa akyatan pa. Ganito dito pala sila oh. Pag uh, nag uh, akyat oh, naluhod habang nagdadasal.
Sabay tayo. Sabay tayo. Sabay tayo, sabay tayo. Sabay tayo.
Paakyat. Yan, marami ditong nanampalataya. Isipin mo, laki ng simbahan nila dito. Sobrang taas. Tapos pag nandito ka na sa taas, tanaw mo naman yung ano, yung ano ng Montreal. Ito, ayan oh. Ang views dito, ang ganda oh.
Shoo!
Pag nandito ka sa taas.
Ito na, one more. Sabay tayo pa.
Ako lang kung ano, ayun, pwede pa pala dun sa taas may.
Oo.
Ang alam ko may daanan pa rin dito oh. Doon oh.
Hindi naman makakapasok yan eh.
Ay, doon yata, doon yata ang ano.
May papasukan, may tao sa loob eh. Ano yan?
Hindi, yung sa taas niyan, pupunta doon. Dito may daanan yata dyan.
Ano yan? Di yan, parang stop yan dyan.
Mga ano yata ma. Next door oh. Next door. Alam ko dito yung daanan eh. May nakaano na ako dyan eh. O doon sa kabila. Tara, hanapin muna natin yung... Baka ito nga. Ah, ito. Ha?
Ayun, entry.
Ito muna tayo sa taas.
Pataas ang
Pataas nga eh.
Taas tayo. Sabay tayo.
Ah, pagod ah. Taas nito ah.
Watch your step.
Hindi mo na nga. Ang taas pala nito. Kaya mo, kitang-kita mo sa view yung mga eroplano na nadaan.
Natatakot ako.
Ayun. Dito na tayo sa taas. Ang ganda ng tawa, tanawin, no? May isang taas pa. Pwede rin doon sa isang taas pa. Taas pala nito. Ano? Tapos may isa pa dyan, no? May isang taas pa. Tara, punta tayo dun. Punta tayo dun sa isang taas pa, malilim dun. Nandun ang simbahan sa loob na yan.
Ay, aray sa taas.
Oo. Simbahan naman to eh. Yung kumbaga ano ba ang ta- Ito may mga restaurant yan dito eh.
Ang taas. Ang taas. Parang taas niyan.
Hingal na hingal.
Opo.
Ayun sa pang, uh, pangalawang taas na to. Kaunti pa nga lang ngayon ng tao. Dahil maaga pa.
Na natin. Picture, kuya. Dini. Papa.
Yan.
Sama ka dito. Papa.
At taas ng simbahan nila. Mamaya pasok tayo doon sa loob. Ito muna tayo. Um, parami ng parami ang tao.
Ang hangin, sarap ng hangin. Mali. Sit nga ang inakyatan natin, Papa. Oh, ang daming building.
That's our store. Where is it?
Yan guys, ayun oh. Ang ganda ng view dito pag nasa taas ka. Kitang kita ang buong Montreal.
Wait, that's it.
Ayan guys, dito na lang.